Hi vlog! Welcome to my guys. Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning guys. Ayan, nakapamili na tayo. Maingay, medyo naka, ano na ulit tayo guys, nakapamili na po. Meron na ulit tayong mga bagong bigas. Ayan. Tsaka, syempre, meron na tayong mga nadagdag na paninda dito guys. Ayan. Mga dadagdag na po tayo mga paninda, mga soft drinks. Ayan, meron tayong, ayan. Ayan, may mga panrikado. Ayan, kompleto na po. Ayan, puno na naman ang ating ano, ref. Ayan. May kasama pang Red Horse. Siyempre, yung mga frozen natin nandyan. Ayan. Mga frozen pa tayo. Yung manok kasi medyo hindi ko pa po naayos. So, hindi ko pa napapasok sa freezer. So, bagong dating po kasi, ayan. Ating frozen chicken, ayan, yung quarter leg. So, bali lilipat ko po siya ng tray kasi hindi siya magkakasya sa ano, hindi siya magkakasya sa freezer. Ayan, nakapamili na ulit tayo. Meron tayong mga fresh na gulay, ayan. Kamatis. Ang ganda ng kamatis, oh guys. Ayan, kompleto tayo. May luya, kalamansi kasi may naghanap ng mga luya at kalamansi, ayan. Ayan guys, may tuyo. Bulad. Sa Bisaya, bulad. At saka yung mga bitter, ayan, para sa mga bitter. Bitter gourd. <laughs> Ayan. Tsaka meron tayo itlog na pula guys. Ayan, itlog na pula na po. Uling, syempre, meron tayong uling. So by baka mga siguro bago mag-December guys, meron na tayong ano, magkakameron na tayo ng live tilapia. By before mag-December siguro guys, baka sakali makapagpagawa tayo ng ano, kung makapagpagawa tayo ng aquarium. So magkakameron tayo ng live tilapia. Thank you, thank you, thank you, thank you sa inyo dyan guys. Maraming salamat sa mga nanonood ng aking video. So ayan, thank you, thank you, thank you, thank you.